Sa inyo mga par, magandang tanghali mga par, magandang gabi. Sa araw na to ngayon mga par, maglilitson pabo naman tayo mga par. Kaya ngayon mga par, ito yung pabo natin mga par. Oh. Hindi na naman pinakita paano pagkatay par para lawan natin litson na pabo. Kaya nga mamaya par, linisan muna natin mga par.
Let's go!
1,000 years later.
Di siya, ano na, kuha ko na yan, ano. Tugin na natin par.
Wow!
Ngayon mga par, magtitimpla na tayo ng yung pang ano natin mga par. Yung lamas, sa Bisaya lamas. Ito yun par, oh. Magtitimpla muna tayo ng ano par. Yung magic siya para masarap. Masarap mga par ba? Sa kalahati ah. Para masarap yun. Para masarap yun ba?
Wow!
Kalahati ah. Damihan na natin. At saka meron tayong paminta na liso. Bali ang piraso to, bali 5 piraso. Ihalo lang natin sa ano natin mga par. Ihalo lang natin mga par. Halo natin par, imikos imikos. Ito yung sibuyas at saka ano yan par. Ihalo na natin dito par. At meron din tayong sili. Lagyan natin sili par para medyo ano, maanghang, medyo kunti lang. Kunti lang mga par. Di ba budlay? Di ba mamba? Mga par, oh, lagay na natin mga par.
At ito naman po yung minikos-mekos natin pong mga ingredients para po sa ating lechon na pabo.
Sibuyas daw rin mga par.
What? At maglulusyon din tayo sa atin pong pabo ng oyster sauce.
Palamanan din po natin ng tanglad. Mga par, kukuha lang po si Eric ng tie wire para po itali po sa ating pabo para hindi po ito makawala mamaya kung atin na pong lilitsunin. Mamasahin na po natin ang ating pong pabo ng soy sauce.
Ano par? Tuyo. Para mapula-pula siya mga par. Mga par, oh, lagyan na, paliguan natin na siya ng toyo mga par. Hey, video ang kahoy. Ito yung puno <laughs> namin mga par, oh. Ito yung puno na ano par, tahimik na puno ba? Wala, pagpuno siya. Wala, mapupong mo. Kasi, siguro na eh. Ito yung ano ating ano mga par, Birador. Ito si Birador Adodoy. Ang ulo ko doy. Ito yung si Juan tinatawag na Milo. Sa English ang Milo, di ba musam? Kaya, sa panahon kami hindi yaw ya ya, ambal ka ito taon ka. Eh. Na, ano man?
Ano pa raw?
Na! <laughs> Nawar, ge. Ge. Tagalog. Ba niya, hindi daw ya sa.
Ito na mga par. Oh. Gutamin mga par.
Na! Na.
Yung ulo.
Yung ulo mga par. Na, amo na. Ito par. Ito yung suka-suka niya par. Ano ba?
Ay ba, baka
Mamaya na natin ano par, para ano, kakain muna tayo mga par. Kasi ano, gutom na par. Mamaya, magpapaapoy muna tayo. Gatong ng ating ano par, lechon. Doon pala si Eric par, oh, nangunguha ng ano, nangunguha ng paggatong natin. Dito lang sa paligid mga par. Nandito lang kami pala par sa pispa na ano, natuyo. Na maglilechon mga par.
Manggatong.
<laughs> Magpaapoy na tayo. Magpaapoy na tayo mga par, ah. Paro. Dito sa probinsya natin par, hindi tayo mahirapan magkuha ng ano panggatong mga par. Ito par, oh. Ito yung nagkuha ng panggatong par, oh. Yan. Wala tingog par. <laughs> Na, ano to, Day? Ano sabi mo, Day? Eh, ano sabi mo Tagalog ba?
Dagdagan ko pa nga.
<laughs>
1,000 years later.
Lechon natin mga par, lechon pabo mga par. Ito na par. Ito yung ano natin par, oh, pang lechon par, oh. Parang ano, ng ano lang ng kotse mga par. Parang may kotse lang tayo mga par.
Kaya ngayon par, dito na lechon pabo natin mga par. Dito mga par, dito na tayo sa pispan mga par. Sa munti naming pispan dito sa ano, sa bukid. Dito lang, ganito lang ang buhay. Malayo na ang narating natin mga par. Parang nalibot na natin buong ano, Pilipinas. Oh, ito yung ano natin mga par, oh. Yung anong pangalan to? Dito, ito <laughs> ano bilang mga par. <laughs> Parang nakaabot na tayo sa ano par. Nalibot na natin yung ano, buong Pilipinas. Pero isa lang yung ano eh par. Isa lang yung ano niya, patungo. Patungo lang dito. Isa lang yung direksyon na patutunguhan natin mga par. Ito pala yung Milo par oh. Oh mga par. Itog-tog ka ng kawayan rin ko ah. <laughs> Hala. <laughs> Papakuha muna natin si Eric ng ano par, mantika para
Mantika mga par.
Si Eric yung ano, mag kuha ng mantika para mag ano na siya par ba? Kumulo na mga par.
Lasa natin mga par.
Na, nasa daw.
Yung mantika mga par.
Ipikasin daw. Ayaw. <laughs> Seryoso ka lang siya. Ang ulo par.
Mantika par.
Hindi lagi mantika. Ipikasin ka ni. Par. Haplasan na natin ng ano, ipikasin. Yan o, yan ang mamanghilo to. Manghula, yan ang mga plus.
Plus tayo mga par.
<laughs> Tibirahin ng ipikasin ko na para. Para malamig par ba? Yan. Mambo. Yori na. Ya. Sige pilas. Eh, padul gamay, oh. Spit na. Oh, panapli na. <laughs> Ah, kalayo. Ang kalawa. Eh, payong mga par, init. Ang kalayo pala, yung apoy. Par, kita naman na mag-drive par. Libutin natin buong Pilipinas mga par. Dalawang ikot lang. Pawala.
At habang inaantay po natin maluto itong ating pong lechong pabo ay kailangan din po natin na sayaw-sayawan ito mga kapar. Hoy, grabe mga kapar, dito habang nakasayaw-sayaw lang, inaluto na po yung ating lechong pabo mula ulo hanggang paa. Yan ang haba-haba po ng leeg ng pabo natin at yung mga tuka-tuka. Yan, namumula at namumula na po at ready ready na po kakainin mga kapar. Fast forward na po nga pala ito mga kapar kasi umulan po ng biglaan. Naku mga par, kung alam nyo lang po, tumakbo po kami dito sa amin pong munting terrace. Kasi po umulan po ng biglaan, kaya binuhat na po namin yung amin pong lechong pabo.
Ito nga po pala, ay konting kembot na lang at konting chop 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 at mekos mekos ay kakain na po talaga. At saka yung kanin, pinakita na po talaga ni Eric na isang kaldero po para po atin pong kakainin mga par. Hindi na po talaga sila makakatiis mga par. Kaya't kainan na po at magpe-pray na po. Prayer time.
Magpapasalamat muna tayo mga par sa ating mga ano, sa ating Panginoon. Amen.
Amen.
Kain tayo mga par. Sabay na tayo mga par. Alina doy.
Kob-kob na guys!
Kob doy. Kob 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 naman.
Mga par.
Ay. Kini.
Lamesa.
Sa lamisa lang?
Ara sa babang.
Aw. Dapat bantayan mo kay sayang.
Yummy, yummy.
Yummy yummy gani. Yummy yummy. Ito mga par. Basta eh. Ito yung sibuyas natin mga par. May sili pa tayo mga par. Oh, para mas malasa mga par ba. Ito mga par. Hindi man tayo.
Ang init na mga par.
Magpayo nga.
Oh, init. Tubig mo na. Init talaga.
Gamit din nga. Namit to, daw ka na no?
Bulitso, no?
Napabo lang.
Ayan mga kapar, kain po tayo mga kapar. Hindi po sila namamansin no, kasi gutom sila at saka nasarap-sarapan po sila sa kanilang po lechong pabo. Ako nga po ay nagpapasalamat sa inyo lahat sa inyo pong panonood po sa amin munting vlog na ito, Adodoy Mix Vlog po. Salamat po sa inyo pong pagsusuporta. Ang pag-likes at saka ang pag-share, lalong-lalo na po ang pag-subscribe nyo sa aming munting channel na ito ay napakalaking tulong din po sa amin. Kaya maraming maraming salamat po mga kapar.
Sa susunod na ating video mga par. Salamat sa suporta.
Thank you.
Bye-bye!
Bye-bye mga par.
Last kaysa, bye-bye. 1, 2, 3, go. Bye-bye mga par!
Bye-bye mga par.